Pambihira, isang babaeng nabuntis sa dalawang uterus, nanganak ng magkaibang araw. Magandang araw sa ating lahat. Narito tayo ngayon para talakayin ang kahanga-hangang karanasan ni Kelsey Hatcher mula sa Alabama, USA. Sa kabila ng mataas na panganib, nagtagumpay siyang manganak ng dalawang anak sa magkaibang petsa sa kanyang dalawang uterus. Alamin natin ang buong kwento. Sa isang kahanga-hangang pangyayari, si Kelsey Hatcher, isang babaeng taga-Alabama, USA, ay may dalawang uterus na parehong nabuntis. Bagamat mataas ang panganib ng ganitong klaseng pagbubuntis, matagumpay niyang nai-deliver ang dalawang baby sa magkaibang petsa. Ang kanyang dalawang uterus ay parehong nagdevelop ng baby sa kanyang pagbubuntis. Ang mga anak na naging bunga ng kanyang double uterus ay parehong babae, at iniluwal niya sila sa magkaibang petsa. Sa pagsilang nina Roxi at Rebel ay naglabor si Kelsey ng 20 na oras. Noong ika-19 ng Disyembre taong 2023, ipinanganak niya si Roxi. Pagkatapos ng 10 oras, nai-deliver naman niya si Rebel. Ayon sa pahayag ng University of Alabama at Birmingham, UAB, Hospital kung saan siya nanganak, layunin daw ni Kelsey na dalhin sa ligtas na mundo ang kanyang dalawang baby girls. Ayon kay Kelsey, "It seems appropriate that they had two birthdays, though. They both had their own houses, and now both have their own unique birth stories." Na-diagnose si Kelsey na may double uterus o uterus didelphys noong siya ay 17 anyos. Ang rare congenital anomaly na ito ay nangyayari lang sa 0.3% ng kababaihan. Tinatawag na dicavitary pregnancy ang medical phenomenon na ito, at posibleng mangyari lang in an estimated 1 in a million chance, ayon kay Dr. Shweta Patel, ang kanyang obstetrician. Ipinapaliwanag ni Dr. Patel na ito ay napaka-rare at may mga obstetrician gynecologists na hindi ito nakakakita sa kanilang buong karera. Ngunit maituturing bang kambal sina Roxi at Rebel? Ayon kay Dr. Patel, complicated ang tanong na ito dahil magkaiba ang obaryo na pinagmulan ng magkapatid at magkaibang araw pa sila ipinanganak. Mas safe daw tawagin silang fraternal twins dahil magkahiwalay ang pagbuo sa magkahiwalay na obaryo.
Sa kahanga-hangang kwento ni Kelsey Hatcher, napagtanto natin ang kakaibang karanasan ng isang babae na may dalawang uterus. Sa kabila ng mataas na panganib at kakaibang pagbubuntis, nagtagumpay siyang dalhin sa ligtas na mundo ang kanyang mga anak, si Roxi at si Rebel. Ang pagsilang ng dalawang baby girl sa magkaibang petsa ay nagbibigay diwa sa kanilang mga sariling kwento ng pagdating sa mundong ito. Sa tulong ng University of Alabama at Birmingham, UAB, Hospital, naging posible ang malusog na pagsilang ng magkapatid, at ipinagpapasalamat ni Kelsey ang kanilang suporta. Ang kanyang kwento ay nagbibigay inspirasyon sa atin na kahit gaano kakaiba ang ating sitwasyon, maaari pa rin nating malampasan ang mga pagsubok. Napagtanto rin natin ang kahalagahan ng medical advancement sa pagtuklas at pag-aaral ng mga kakaibang kondisyon tulad ng double uterus at dicavitary pregnancy. Bagamat napaka-rare, ito'y nagbibigay daan sa mas malalim na pangunawa sa biyolohiya ng katawan ng kababaihan. Sa pagwawakas, bukas tayo sa pagtanggap ng kakaibang mga kwento sa pagbubuntis at pagsilang, na nagpapakita ng di mabilang na yaman at kamanghamanghang pagiging bihirang nilalang ng ating katawan. Salamat sa pag-join sa atin ngayon at hanggang sa susunod na kwento ng buhay at kamanghamanghang pangyayari. Patuloy nating ini-explore ang kagandahan at kababalaghan ng buhay. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para sa mga kahanga-hangang mga kwento. Maraming salamat at hanggang sa susunod nating pagkikita. Mag-ingat po tayo lagi. Mabuhay!